Kapani-paniwala ba si Jesus? Guys, nagkaroon kami ng isang dinner celebration ng EDCOM 2 dahil yung dalawang commissioners na galing sa kanya ay itinalaga ng presidente para maging Secretary of Education, si Secretary Ed Angara, at si DG Kiko Benitez bilang Director General ng TESDA. Ang sinasabi ng commission na ito, EDCOM 2, na naroon ang aming pagtitiwala tulad ng presidente sa dalawang taong ito na magagampanan nila at maisasakatuparan ang mga reforma na hinahangad natin sa edukasyon. Ang ating Ebanghelyo, John chapter 6 verse 60 to 69, ay tungkol din sa issue ng pagtitiwala at pananalig kay Kristo. Sinabi kasi ni Jesus sa kanyang mga disipulo, "Ako ang tinapay ng buhay, ang sino mang kumain ng aking katawan at uminom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan." Nahirapan ng maraming alagad para tanggapin ang mga katagang ito ni Kristo, kaya't sila'y tumalikod. Kaya't natanong ni Jesus sa kanyang pang mga alagad, "Iiwan niyo rin ba ako?" At ang nakamamanghang sagot ni Pedro, sagot ng pananampalataya, "To whom shall we go? You have the words of eternal life. Kanino pa kami, Guro, pupunta? Nasa iyo na ang salita ng buhay na walang hanggan." Sa madaling salita, yung pagtitiwala ng mga alagad sa pagkatao ni Kristo ang pangunahin. Sino si Jesus para sa kanila? Siya ba ang tagapagligtas? At kapag nakakaya nating tanggapin si Kristo, makakaya rin nating paniwalaan ang kanyang salita. Tulad rin ng ating paniniwala na ang banal na komunyon ng Eukaristiya sa sakramento na ginaganap ay totoong presensya ni Jesus, na ang ating nalalasahang tinapay, pero sa ating pananalig, ito'y kapanipaniwalang katawan at dugo ni Kristo. Manalangin tayo. Sidlan mo pa kami, Guro, Panginoon, ng matibay na pananampalataya upang magtiwala sa iyo, manalig sa iyo, manalig sa iyong salita at sa sakramento ng komunyon, ang iyong presensyang nakaugnay sa aming buhay. Amen. Paki-like, paki-share po at paki-follow ang ating TikTok, YouTube at Facebook account. Lagi niyo tandaan, all is grace. So be a blessing. GBU. God bless you.